Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga gustong magpa-love spell and money spell, dito po yung aking Facebook account. Pwede nyo po kaming i-message, admin ko po ang makakausap ninyo. Yan po ang aking official Facebook at syempre, ang aking best friend, kung gusto nyo rin po magpa- magpa-reading sa kanya, ay legit din po yan, napakagaling po and uh, anything na gusto niyo, pwede nyo po siyang i-message. And may admin din po yan, okay? So, anything concerning nyo po mga madam ko ay, pero kailangan talaga dumaan kayo sa reading kasi ang reading kasi, malaking beneficial yun po, po yun sa inyo. Yung pinakamaganda po talaga daw yung removing blockages. Talagang yung karma ay hindi na siya mapapasay eh. So, kinikure po namin yun mga madam ko. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energies nyo ngayon. Queen of Diamonds. Okay. So, dito naman sa person ninyo, parang may blessings, ano, talaga. Yan. Talagang meron. Okay. So, kahit papaano, di ba? Meron at maganda yung, yung ano ninyo. Yung energy nyo, both. Meron siyang something missing. Meron siyang kasi tinitingnan. Okay? I'm sorry ha, but I think you are suffering din a lot dito sa tao na ito eh. I know, mahal, nagmahalan kayo, but nakatingin kasi siya papunta doon. Yes, iba yung tinitingnan niya. So, um, possible na may something to. Or may iniisip lang talaga siya. Or meron siyang ka-deal. Tingnan natin. I'm sorry ha, pero I think meron siyang ka-deal. Um, connections. Maswerte tong lalaki na to if ever sino man to ang ka-deal ninyo. And kung hindi po ito, itong week na to or itong month na to, parang something na namimiss niya yung S, yung ganon, yung contact, yan. So, parang sinusurprise din siya ng universe, ano. Happy birthday pala sa mga Cancer. And yung pacing kasi ng moon natin ngayon talagang kay Cancer. But, kaya siguro binibless din yung iba. Okay, kasi yung effect kasi niyan sa atin ng ang moon Cancer ngayon ay parang malakas yung intuitions at yung pag-iisip. Yan. So, but, um, ang pangit nga lang talaga ay medyo selosa or seloso yung mga tao ngayon. But sana labanan ninyo ha. Kung hindi naman maganda ang, ang, ipap-, ang effect nito sa atin, iwasan po natin. Hindi po nakakaganda ang pagsiselos. Especially, parang ginagawaan mo na lang problema yung sarili mo. Okay? Sa mga magbe-birthday po, kailangan meron kayong, uh, five element ng ating candle. Okay? Kung gusto nyo ng green, green, or pink, or red, and yan, mga wood, uh, element of wood, fire, water, and ano pa, air, white, yan. Okay? Pwede gray, yan. Depende po sa inyo, basta five of element po yan. Earth, earth, wood, and water, fire, and air. Okay? So, lumipad. Okay. Okay, so, yan nga ay sinasabi ko. Mukhang meron sa inyo, iilan sa inyo, meron kayong bagong matututunan or pag-aaralan. Okay, ma-, parang may travel din ako nakikita dito sa person mo. Or, uh, I think gusto makipag-usap ito. Yes, so may celebrations talaga o papalapit. Sa mga may anniversary and monthsary po ay happy, happy day po para sa inyong lahat. Okay, wishing, wishing you all the best and abundance. Meron po akong in-upload for marriage and for money. I-replay nyo lang po yun paulit-ulit. Maganda po yun. And talagang dasal yun para sa itaas na tayo ay s-, naway mapansin. So, some of you ay meron kayong malalaman or pag-aaralan at it could lead to positive. Okay? Uh, meron din ako nakikita dito, dahan-dahan sa pagsiselos ninyo dahil mukhang hindi ka nakakatulong. Okay? Kasi meron siyang mga kinakausap na parang, um, mukhang makakatulong sa kanya. So, baka, uh, kung mas uunahin ninyo yung problema, baka mas lalong lalala ito. Okay? Queen of Cups and Temperance and, uh, Three of Cups. Okay, so dagdagan natin yung ano natin to manifest the happiness. Okay? Happy birthday, Cancer.
Mm-hmm. Wow. Mukhang increase and financially in happiness. Um, pag nagpapagawa kayo ng bahay, mukhang magagawa to. Bibili ka pa ng isang bahay. Okay? And I think anything loan or ano man to, uh, mukhang masasagot mo ito. Makaka, ano po kayo, makakalagpos po kayo dito, promise. Yan. Hindi ko alam kung nag-migrate ba kayo or umalis ka sa place na yan. Okay? Or ano ba, yung nagplano, nag-work, pwede. And meron din po ako nakikita dito, I think, um, your boss parang ina-acknowledge ka niya na magaling. Okay? And meron din po ako nakikita dito na parang may blessings na inaantay mo paparating or pwede rin na parang unexpected blessings ito. Okay? So, current energy. If ever meron kayong someone na nawala or, uh, magbigay kay abuloy, alay or something, and para makapag hingi kayo ng ano, um, prayer din sa kanya na magtulungan or tutulungan kayo. I think binibisita kayo ng mahal niyo sa buhay. Okay? But, um, the other side of your cards ay ang pagtatapos ng lahat-lahat ng sacrifice, paghihirap. Mukhang maganda ang ikot ng, uh, itong June or July, pagtatapos ng June na ito. Um, mukhang heavy, marami kang dinadala, kasi you are just always na parang kaya ko to. Okay, yes, okay, of course, sige, pangako ganito. Yan, lagi kang nag-oo, lagi kang nag-yes in everything situations. Good attitude naman yan. Napakabuti niyo pong tao. Sa lahat po na nagko-comment dyan sa baba ng YouTube ko, kinukuha ko po yan. Sinasama ko po kayo sa prayer, sa manifestations ko ng two A M. Kasi bakit? Importante po lahat ng mga laging nakabantay po sa aking channel. So, yung iba kahit sabi nila na parang sobrang gapos, hirap, uh, kapos, I'm sorry, kapos na kapos sila. But when time na nag-try sila, sumunod sa akin and, um, sinunod nila yung mga naririnig nila sa account ko hanggang nakapag-ipon na sila magpa-reading na. So, nagpa-reading na mas lalo napansin nila ang laki ng pinagbago. Yan da. Yan yung sinasabi ko na malaking bagay po pag nagpa-reading po kayo. Kasi blockages po nun eh. Talagang nakapokus ako. Gusto kong maalis yan lahat. Wow.
So, Queen of Pentacles and Six of Wands and Ace of Wands. Something is coming talaga na parang hindi mo inaasahan ito. Dalawang beses na po siyang lumabas, kanina at ngayon. So, maybe ikaw at yung asawa mo, mukhang magsasabay kayo ng blessings. Okay? And someone to return, past person, pwede rin magsusorry, kaibigan mo, kaaway mo, and makakatanggap po kayo ng balita. Okay? So, whatever the person, na sino man yung parang uh, kaawa-, kaaway nyo sa trabaho, kaaway nyo sa trabaho, or parang minamaliit ka, parang sinisiraan ka, soon mas lalo kang i-bless ni Lord kasi na talagang nakikita ka niya. Nakikita niya yung paghihirap mo, katahimikan mo, lahat. Okay? So, parang ini-encourage ka niya more pa and mas parang huwag kang bumitaw. Napakabuti ng boss mo ito. Kung hindi po ito boss, possible ikaw din na parang, um, someone guiding you, nagga-guide na parang makinig lang po kayo as long as hindi po kayo tinuturuan ng masama.
By the way, ang, ang month na ito ng June and July, maganda po siya mag-manifest po tayo ng money and for abundance. Kasi pag na-attract po natin ng abundance, ma-attract din po natin ang love. Yes, of course. Kasi yung positive chi kasi papasok yan sa ating katawan and aura. Doon na po mag-start yung bakit tayo sinuswerte. Okay, then everything is damay-damay po talaga. So, this June and July, I giving you a free na ilalagay nyo or isasabit nyo po sa inyong mga bahay. Okay? And kung magpapareading po kayo, magbibigay po ako sa inyo ng free na para isasabit nyo po yon. Meron din po para sa wallet ninyo. Okay? So, it was a lucky coins, but hindi po lahat ng pangpaswerte na kung bumili kayo ay swerte na. Pag mali po ang gamit ninyo sa pampaswerte, ay pwede po yan siyang mag, mag, ano, uh, mag-benefits po sa atin ng wala. Okay? It could be lead din po na, uh, unlucky or bad luck if ever nagkamali po kayo. Okay? So, um, simple tip ko lang sa inyo mga mahal ko. If ever nakapantalon po kayo, maglig-, maglagay po kayo ng barya. Kahit piso, limang piso sa inyong pantalon. But syempre, kapag nag-washing kayo, baka makasira kayo ng washing, pwede nyo po yan, um, ano, uh, i-double check muna kapag mag-ano po kayo, mag, maglalaba. Okay? So, lagyan nyo mga wallet ninyo, mga ano. So, hindi po pwedeng empty.
Pwede rin naman pong papel kung gusto ninyo. Bas-, basta po ay ito ay pera. Signs po ng wealth. Okay? So, yun. Magbibigay po ako ng lucky coins po sa inyo para i-display sa pintuan at pwede rin po sa, uh, bags or, uh, wallet ninyo. Pwede, pwede po yun. Para lang po yan sa lahat ng magpapareading this June and July. So, napakaganda po ng cards ninyo para sa akin talagang climb this reading. Napakaganda. So, I know hindi naging easy sa inyo itong June. Uh, actually, nung May pa eh, di ba? Parang iba. Okay? Iba yung pasok ng May at saka June. But this is July. When, uh, this coming July, talagang manifestations ninyo, lakasan ninyo ang paniniwala ninyo. Depende rin kasi yan sa paniniwala ninyo, mga mahal ko. Minsan, bakit hindi tumatalab sa akin kahit anong manifestations ko? There's something wrong sa'yo. Yes. Hindi kasi pwede ay, marinig mo lang, ay sige, ganito, ganito. No. You need to put your, uh, sa puso mo first bago gawin yung mga bagay na yan. Okay? So, may lakad, may pupuntahan. I'm sorry ha, pero sa first cards ninyo, mukhang may, may S na matutuloy. Kung hindi po yan nakikipag-S sa inyo, baka sa iba. I'm sorry, but I need to tell you. Ayoko naman talaga mag-sugarcoat sa inyo dahil hindi po ako ganun. Kung ano po yung lumalabas sa reading ninyo, ay dapat nyo pong malaman. So, yon. Uh, magbibigay din po ako na para ma-enhance yung love para sa inyo. And para sa mga malalaang problema, it's either bracelet or talagang ritual ang kailangan ninyo, mga mahal ko. Ang bracelet ay magpapadala po ako ng, ano, ng angels papunta sa bahay mo. And sa rituals naman, may angels na, may bracelet pa, lahat-lahat talagang kompleto. Ang sangkap po yan, mga madam ko. Marami na tayong natulungan. Nationwide, worldwide, lahat po talaga ay nagsiship pa ako palabas ng ibang bansa. Okay, so I think your person mahilig uminom or may bisyo po ito. Kung wala po itong bisyo, parang nagtatago lang to sa'yo. Yes, parang something ganon. Okay? But, uh, you need to find a way paano mo matutuklasan to. Okay? Hindi kasi pwedeng, ay, hinala lang, tama ng kutob ko. No. Kailangan mahuli ninyo yung person ninyo na nagloloko po talaga. Kasi dito, meron pang loloko or pag-cheat po talaga. Okay? So, sa lahat po magpa-reading sa amin ni Queen of Heart of Tarot, mag-message lang po kayo sa aming mga Facebook. Meron po siyang admin, meron din naman po ako. So, kung hindi po kayo masasagot, baka po fake account ang gamit ninyo. It's a no, no, no para sa amin. Okay, so,
And syempre, at uh, huwag nyo kalimutan yung free ko po para sa inyo. Magpa-reading kayo and para po uh, maibigay ko po yun sa inyo. Promise po yan. Makakatulong po talaga yan siya. Okay, maraming salamat and ingat po kayo. Okay, magbasa lang po ako sa mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po sa lahat-lahat. Uh, everyday po actually po ay last year pa ako nagpadala sa iyo ng message pero baka hindi mo ito napansin sa dami ng client mo. So ito nga po ma'am, inuulit ko po ma'am, maraming salamat sa pag-alaga mo sa amin. I love you. Alam kong kahit baliw ako minsan pero hindi mo ako sinukuan. Kahit nagagalit ka sa akin minsan ma'am, uh, yes, okay. Ganito kasi yan mga mahal ko. Kapag kasi sobrang selos natin and worry tayo, aligaga tayo, nababaliw tayo sa person natin, it could lead po talaga sa maghihiwalay kayo. Yes. Kaya ang ginagawa ko, pinamumukha ko sa kanya, bakit nangyari yon, sino may kasalanan. Hindi po ibig sabihin na client kita ay kakampihan na lang kita. No. Kailangan ko muna malaman kung mabait ka ba talaga. Okay? So, yun po yung aming energy. I'm sorry, ang reading ninyo mga mahal ko. So, okay. Mm. So, someone na parang salbahe, ano? Salbahe, may nananalbahe sa person mo. Ayan, oh. Love na love niya. And parang, parang inaano niya ng pera para mag-stay sa kanya. Yes, parang ganun. And Kings, Kings of Swords eh, di ba? Parang may something na, yes. And hindi naman po ikaw ang seloso or selosa. May, ganun din naman po yung person mo. But I guess, tigil-tigilan ninyo yan. Kung hindi po siya naniniwala sa tarot, so ikaw nakakarinig ka ngayon sa akin, better to stop it po talaga. Okay? Tulungan yung mga sarili ninyo. Hindi po maganda ang magseselos. Mas lalo, mas lalo nyo po talagang ina-attract yan. Okay, maraming salamat mama. Masaya po ako na um, nawala ako. Teka lang. Okay, and hindi namamansin. O, yung mga admin ko po, pasensya na po kayo. Talagang marami po talaga yan silang ginagawa. And sa mga nagpapa-money spell, message lang po kayo. And syempre, dapat po duman kayo sa reading. Okay? Masaya ako, ma'am, na bumalik yung asawa mo and nagkaayos kayo. At and nagbigay pa daw ng pera sa kanya nang doon sa message. Okay? So, wala akong ibang hingi, uh, hiling para sa inyo kung hindi maging masaya kayo lahat, mga mahal ko. So, ingat po kayo ha. And huwag niyo pong kalimutan itong yumao na nawala sa inyo.
Okay? Uh, donate something, pagkain, et cetera. Lahat ng favorite niya, kausapin niyo po sila. Okay? Totoo po yan. Nandyan lang po yan sila sa paligid nila. Muli po, Miley Tarot, maraming salamat.